Hello everyone! For today's ganap ay mangunguha kami ng papait. Kasama ko dyan si Liwa, si Mama at saka si Papa. Bale dito lang pala kami kukuha ng papait guys sa may fish panan. Yan, kita nyo guys, ito'y katuray dakit sa balay iti sabong na kulay red. Nakakita ko ng sampalok dito guys at nagpakuha ako. Kaso nga lang wala pa yung mga kalangakang. Kita nyo ata rupa kita nga bigbigat haggardness. Ew! Kaya dito'y garoden kakabsat ko tarugrugyan miti agalan. Adu maala dito'y guys ngem matitigas na sila, may mga bulaklak na sila. Kaya pinili-pili mi lang agi inalamin. Ikamuno niya lang unay tang angutan na ito nga aso. Kita nyo mat ni guys, ti kina-peaceful na dito'y probinsya. O diba nakapanpaniir. By the way guys, nung bata pa pala ako ay hindi pa ito fish pond. I mean, fish pond na kaso kabakbakiran pa ilang ito idi guys, nabakko lang. Kita nyo, sumayot man ato aso ko, nakapun lang aroden ket agarem-arem palaeng, o diba? Nagbirok-birok kampay karod guys, ti mayat nga pagalanta. D J ayan tinagalan mi D J ket matatangkenanen, so nga dito'y kami man nada presko. So, bimalasiw kami dito'y guys, tada iti nakita mi nga mayat nga maala dito'y. Hmm. Kita nyo, siyak mo ti lumasa tata. Kita nyo baka matinagak o magsipaw kanya. Uy! So dito'y karodon guys, talpas kami nga nagalan, ta medyo natatangkom man ti adda dito yun. So nga napang kami, ket kita nyo, man di na kayat nga magna dito aso nga kaduwak. Kailangan na palang mabugka-bugkawan sakbay nga magna ni uh. Diba? Nagpapalambing ang aking liwa.
So yun na nga guys.
Dito na nagtatapos ang aking mini vlog na ito. Don't forget to support our F B channel and YouTube channel. Thank you for watching.